Excited naman yan. <laughs> Excited naman. Excited. Makita mo sa kanya smile mo. Smile. <laughs>
For the mini vlog tayo ngayon mga B, susunduin namin si Kuya Ken Ken for today's video. But wait, kalimutan ko pala mag-intro. Oo. So, eto na nga. Hello mga B! You are now watching Babi and Family! Yay!
Grabe, ang bilis. Andito na agad kami sa goodbye kiss. O siya, Daddy. Ingat so much. Mua mua. Chup chup. Bye-bye. Humayo ka at magpakarami, baby.
Tapos nandito na pala tayo sa taas. Grabe, wala na mga bata naglalabasan kasi lahat nakauwi na sa bahay. <laughs> Kaya naman nagmamadali ako kasi baka wala na rin yung anak ko. Tapos pagtingin ko, ay, asan si Ken? Ay, ayun, naglalaro lang pala. Kaya naman. <laughs>
Tapos ayan, meron daw siyang binili para kay Babi. Hindi talaga niya nakakalimutan magpasalubong sa kapatid niya. Kaya naman, ang saya-saya ni Babi. Tapos paglabas namin, padilim na talaga. Tapos wala nang estudyante. Pero si Kuya Ken Ken, may nabili pa. Ang galing talaga. Pero tuwang-tuwa ako pag pumapasok yan sa school. Kaya naman tuwing uwian, kahit anong ituro niya, binibili ko sa kanya. Basta pagkain lang, sabi ko sa kanya. Tapos ito, lalakad kami ni Kuya Ken Ken. Pagkukwentuhan kami, tinatanong ko na sa kanya kung anong mga nangyari sa room, ganyan. Ine-enjoy ko lang yung mga gantong moment kasi alam ko naman na pagtanda nila, hindi na sila magpapasundo, hindi na sila magpapahatid. Tapos mahihiya na rin sila mag-kiss bago umalis. Kaya kahit mahirap, ine-enjoy ko lang kasi hindi naman to panghabang buhay kasi pagtanda nila, hindi na rin nila ako kailangan. Kasi kaya na nila kahit wala ako sa tabi nila. At saka tayo mga nanay, basta para sa mga anak natin, hindi tayo napapagod. At alam nyo ba kung bakit naging blessing yung mga anak natin? Kasi sila yung magpapalakas ng loob mo kapag gusto mo nang sumuko sa mundong to. Ba't nga pala ang drama ko? Eh, nasusundo lang naman ako. Ewan ko ba, pero pagdating sa mga anak ko, nagiging emotional talaga ako. Kaya gusto ko lahat ng mga nangyayari masasaya sa buhay namin o kahit na ano, gusto ko matreasure ko. Bonus na lang kung sumahod tayo dito. O siya, tapos na pala kami magpahinga, so we're going home na. Ay, yung cellphone pala, ano ba yan? Sorry ah, hindi ka pa maiwan. At nagpahabol pa nga si Kuya Ken Ken ng ice cream. Gusto niya daw tikman yan kasi Spider-Man. Dahil very good ka, pumasok ka, may ice cream ka. Oy, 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 oy. Pero kahapon umiyak siya kasi gusto niya lang daw kami kasama. Ang sarap sa pakiramdam kapag nabibili mo yung gusto ng anak mo, no? Iba yung saya kapag masaya sila. O, tingnan niyo, ngingiti pa yun si Babi, ah.
<laughs> Ang cute talaga ng mga anak. Mapapa-thank you Lord ka talaga sa saya. O siya, nandito na pala kami sa bahay. Galing sa mahabang paglalakbay. <laughs> Pero hindi man lang ako nakaramdam ng ngalay. O siya, maraming salamat po sa panonood. Sinayang na naman namin ang inyong load. Hanggang dito na lang. Bye-bye!